Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Uh, yung pinakang uh, man gate pala natin dito mga boss. Uh, ito nga pala mga boss, isa continuous natin ngayong araw to mga boss. Ayan, nakapagbuhos na rin tayo dito mga boss netong uh, partner netong poste natin. Ayan, ayan. Opening pala natin dito mga boss is uh, one meter mga boss yung opening natin dito. Apopormahan na pala natin to mga boss. Itong uh, poste natin dito. Para at least makapag uh, C H B laying na tayo dito mga boss. Ito mga boss, yung main door pala natin mga boss. Uh, papasok na itong bahay. Ayan, tinanggal na rin pala natin yung uh, existing na pinto. Ayan, itong uh, steel door na to. Bali, papalitan natin to mga boss ng hamba na solid. Tsaka yung pinto na ito is solid door din mga boss. Uh, tapos yung uh, P V C panel ceiling natin mga boss. Ayan, continuous tayo mga boss ng uh, installation dito. Ayan, install na natin to mga boss yung dito sa uh, may master bedroom mga boss. Ito kasi mga boss, itong sa master bedroom at uh, tsaka itong sa part na to. Ito kasi mga boss is mahahaba. Uh, hindi enough yung haba nung uh, P V C panel natin mga boss. Uh, yung P V C panel kasi natin mga boss, uh, three meters lang. Pero itong uh, room natin, uh, nasa, nasa three point five meters ata ito mga boss. Kung may-ari kasi mga boss is ayaw, na, ayaw niya nung uh, may mga dugtungan. Dugtungan which is yung nilalagyan natin ng, uh, ng H connector mga boss para hindi makita yung dugtungan. Pero yung dito mga boss, yung pag-install natin which is ayaw nga nung may-ari ng may dugtungan, ang ginagawa natin mga boss, alternate yung ginagawa natin pag-install. Sa mga nakakasubaybay, uh, parang the same sa pag-install ng mga vinyl natin mga boss sa flooring. Para at least uh, hindi siya magkakasama yung dugtungan niya. Tapos uh, hindi na natin lalag- lalagyan ng H connector nga na tinatawag mga boss. Ganito yung kakalabasan niya mga boss. Oh. Ayan, kung mapapansin natin. Ayan, ganito yung kakalabasan niya. Ayan, hindi naman siya masyadong halata mga boss yung dugtungan. Ayan, kung mapapansin natin may hati siya. Ah, wala na tayong nilagay na H connector. Ah, dinirect na natin, ah, pinagdikit na lang natin mga boss. Ayan, ganon. Tapos yung dito naman sa kabila, ito naman siya. Ayan, alternate yung ginawa natin na mga dugtungan. Hindi tayo naglagay sa isang area. Ayan, katulad nito, nandito na yung dugtungan niya. Ayan, para Para yung uh, P V C panel nga natin mga boss is uh, wala siyang dugtungan. Ayan. Maganda rin naman yung kinalabasan mga boss. Uh, hindi rin siya halata yung mga dugtungan natin. Ayan, katulad nito. Ayan. Ayan, ito dugtungan. Parang ang kinalabasan niya puzzle. Parang yung, ayun, uh, the same nga nung pag-install natin ng tiles vinyl. Ayan, bali alternate siya. Ayan na. Ito na yung kabuuan mga boss. Ang ganito yung kakalabasan dito mga boss. Ayan. Ina-alternate natin. Ayan. Tapos yung mga bintana pala natin mga boss. Ayan. Uh, kinukontinuous na rin natin, kinakantuhan na rin natin itong uh, sa may mga likod. Ayan, lahat ng bintana natin na ni-relocate natin mga boss. Ito kasi mga boss is before is nandito nga yan. Uh, ni-relocate natin, ginitna natin dito sa opening ng hagdan para maganda rin yung uh, view nitong bintana na to. Uh, the same din dito mga boss sa kabila. Ayan, sa mga nakakasubaybay, so yung bintana na to is nandito. Uh, ginitna rin natin. Ayan, yung likod na lang yung kakantuhan natin dito mga boss. Ko-continuous natin ngayong araw yan. Ayan. Tapos yung dito mga boss, ayan, uh, last time nabanggit natin magkakaroon ng bintana dito. Ayan, nalagyan na rin pala natin mga boss. Ayan, ganito na siya kalaki yung bintana natin. Ito mga boss, yung mga bintana na to is ito rin yung mga existing na tinanggal natin. Ito rin yung kinabit natin. Ayan, tapos yung dito, ayan, naikabit na rin natin. Ayan, itong bintana na malaki dito mga boss. Ayan, existing din to na bintana na nanggaling dun sa baba. Ayan, dito natin kinabit. Ayan, one twenty by one twenty to mga boss. Ayan, dalawa na yung bintana niya. Tapos ngayong araw pala mga boss, is uh, mag-i-start na pala tayo mga boss mag-apply ng A B C epoxy mga boss dito sa mga dugtungan natin. Ayan, dito pala tayo mag-uumpisa mga boss sa uh, may attic area. Ayan, katulad nung ginawa natin dun sa first floor, ayan, binabuffing natin tong mga pinag-ribita natin. Tapos yung uh, mga dugtungan natin mga boss, kapag uh, dikit yung mga dugtungan natin, uh, ginagrinder din natin to mga boss para magkaroon siya ng gap. Para yung lalagay natin mga boss na A B C epoxy natin mga boss is pumasok dito sa pagitan nitong mga dugtungan natin. Ayan. Napaka-importante yan mga boss, uh, na merong gap itong mga dugtungan natin para mapasukan yung uh, loob na epoxy mga boss. Once kasi mga boss na walang uh, pagitan yan mga boss, ayan, katulad nito. Ayan, medyo maliit yung uh, pagitan niya. Mahihirapan tayong ipasok yung uh, epoxy. Kaya ang gagawin natin dito, papalakihin natin tong gap na to. Uh, gagrinderin natin yan.
Ng halos three millimeters yung kakalabasan niya mga boss. Para maipasok natin yung epoxy. Ayun, para at least uh, hindi siya mag-crack. Kasi mga boss, uh, once na hindi mapasukan tong uh, mga gap na ito, uh, nasa labas lang yung epoxy natin, katagalan yan mga boss is uh, magka-crack. Kasi nga hindi siya naka, hindi siya dumikit ng maayos. Ayun, ganun yung uh, proseso na gagawin natin dito mga boss. Uh, katulad nung lagi nating ginagawa. Yung dito pala mga boss, yung bubong natin ayan, continuous na rin natin to ngayong araw. Uh, kasi ito mga boss, uh, natapos na pala natin palitadahan tong uh, firewall natin dito. Ang natitira na lang natin mga boss is yung baba. Uh, yung baba naman mga boss is ayan, nagpaalam tayo dito sa may-ari, dito sa may katabing bahay. Uh, magpapaalam na lang tayo dito para makapagtayo tayo dito ng scaffolding. Tsaka para malinis din natin yung uh, part nila. Ayun, uh, kailangan din natin linisan to kasi nga ayan, nadumihan natin. Ayan, para malinisan natin to ng maayos.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will Fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.